Mag-install sana kami ngayon ng fascia cover, pero titignan na lang namin guys kung maka-install kami ngayon or hindi. Punta muna ako dun sa barracks, dun sa ano, mga kasama ko dun sa trabaho. Okay guys. Ayan guys, dito na naman ako sa site guys. Ayun yung dinugtong namin guys, oh. Na-delete ko yung video yung first. Saka dun na kami guys, oh. So lalagay kami continue niyan guys. Ano guys, so doon, ang, doon kami nag-stop po nung ano, Saturday. So, dito na kami ngayon, oh. Yung mga kasama ko guys. Ayan. Dito na kami maglalagay guys, oh. Ah, punta doon. Yan ang foreman namin guys, oh. Yan ang master na maglalagay ng ano guys, fascia cover. Naka-install lahat guys, around yan guys.
Round, turn around.
Turn around. Okay guys, mamaya guys, pakita namin ulit kung paano magdugtong. Kasi yung last video namin na delete ko. Hindi sadya na delete guys. Okay guys, mamaya guys, pakita namin ulit sa inyo kung paano idugtong yun. Okay guys, mamaya ulit. Ayan guys, nag-aabang na guys. Maglalagay na sila ng ano, abang para sa join dito. Ha? Sumi? Ayan guys, takot sila guys kasi lulu, lumubog yung ano, yung hamba. Malalaki kasi to sila guys, oh, malalaki ang ano, putput. Hindi, nay mao, alin, hindi aki. Hindi aki lang yun. Okay guys, magiging holder tayo ngayon. Lalagyan ko muna ng pang ano guys. Okay guys, cut muna guys. Ayan guys, nagdudugtong na sila guys, oh. Ayan, Ruben na naman yan. Hindi na si Brad Tibbs. <laughs> Kasama namin ngayon si Marlota.
Ayan.
Pasikatin sa YouTube, pasikatin mo ko sa TikTok.
Oo. Ayan. Isang join.
Bagong hiring yan.
Bagong hiring yan dalawa guys, oh.
Galing ng Japan.
Galing Dumaguete, hindi Japan.
Dumaguete. Ano naman tayo ng ganun?
Okay guys, may isa na guys. Punta pa yan dun. Hanggang dun. Punta dun. Mag-video tayo ng ano, panibago guys. Yan.
Bago to guys. Miter guys.
Miter ang tawag dyan guys. Miter yan guys. Dapat sakto talaga guys. Ang <clears throat> ang nakakaalam lang nito yung taga-install lang talaga guys. Pero matututo naman tayo guys ng ano niyan. Kung talagang titignan natin kung paano niya ikakat. <clears throat> Okay, hold muna to sa kabila guys. Ayan. Kailangan na may maghawak.
Hawak kamay.
Hawak kamay guys. Wala dito yung ano namin guys. Isang kasama. Si Tibbs.
And, oh, nandito ang isa sa forty-four.
Yung isa oh. Sap, sap yan no. Sap sap. Murag isda. Litse.
Wala sila niya to.
Wala. Uy, madungog ka. Vlog ra ba ni? Yan guys. Yan guys, gagawa natin yung pangdugtong yung kanina guys. Ito na yung pangdugtong, oh, isa. Yung isa nandun na, nasalpak na. I-join na lang to.
Ayan guys.
Ah, kalo? No. Metal. Ito, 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 metal pa rin.
Mura man ni metal pari. Di man klaro sa imo mag-istorya lon, mura man kag Naruto.
Oh, station mo lang ay.
Ayan. Malapit na guys. Konting kalikot na lang. Ayun. Ayos na guys. Pwede nang idugtong natin to guys. Dalhin na natin to sa kabila. Ayan guys, pull out muna kami guys. Kami ngayon ng maglalagay ng lupa dun sa daan niya.
Ayo kay.
Ano naman kami mamaya. Ewan kung makabalik kami mag-install ng ano, fascia cover guys. Yun guys oh.
Oo.
Yung bahay na yan guys oh. Yan, yan na may sasakyan na blue.
Kaya tis ko.
Diyan kami pupunta ngayon. Magtatambak ng lupa dyan sa daan niya oh.
Di ba, di ba, no?
Okay guys. Update na lang mamaya guys. Prepare muna kami ng mga gamit. Okay guys, bye bye. Guys, punta na kami dun guys. Para kaming mga dwarf ni ano, Snow White. Ayan guys. Ito na guys oh.
Mao lang to, oh. Gamay lang gani. Ito lang guys, oh. Yan lang anuhin namin, oh. Ilalagay, ilalagay lang namin dun para may pang ano yung sasakyan ni sir, pang backing. Okay guys, mamaya ulit guys.
Yan guys, yan. Ito guys, ito guys. Huwag niyo magpagtiwala masyado guys. Lahat ng mga anak dyan guys, tama lahat guys. Sa ibang mga babae guys.
Kita nyo. Yan.
Ayan guys, ayan guys, nangawag na siya ng pala guys. Hop, hop, nangawag ng pala guys. Mga pintor yan sila.
Yan.
Ay, hindi na paleta guys, pala na guys.
Yan, sa trabaho yung mga gonggong na to guys. Hindi na sila nangawag ng gas ngayon. Pala na guys. Gonggong kasi yung may-ari nito guys. Ewan ko kung taga saan ba yan guys. Nigerian siguro yan guys. Hindi dapat natubo. Nigerian yan siya guys. Nigerian. Ito naman engineer namin guys.
Kita nyo yan guys.
Bigay rin ng bigay.
Yan, naka blue na damit. Yan. Nagmumura yan siya. Nagmumura.
Lah. Habla yan, habla yan lampas lang.
Galit yata yan eh.
Hindi ko alam.
May kotse pala dyan. Laki ng kotse.
Galit yata yan. Yan o. Yan.
Kala ko, kwan. Tarpulin yan dyan.
Yan, yan ang lead man namin dito. Kaya wala siyang hawak na kahit ano. Pwera lang yung, yung
Yan. Yan. Isa lang di, isa, isa rin to guys ha.
pero
Isa rin to, pamangkin. Ugali niya ganun din guys.
eh guys,
Ilang punta na punta doon. Punta kayo doon mag-report. Bahala kayo dyan. Magpulot kayo doon. Doon, maglagay kayo ng lupa. Kasi gusto niya, linggo pa lang daw, patrabaho niya yung tao dito. Alam niya naman walang trabaho na linggo. Kasi lahat busy sa pamilya. Bakit kasi nang pagaling kayo? Wala naman siya ibang daanan. Yung kotse, yung laki naman ng
masisiraan na yata to ng ulo. Dahil sa sobrang init dito, kita nyo naman, mainit talaga dito.
Ha? Yan guys, sumukap na ang tsinelas namin guys.
Ayan guys, ayan guys, tingnan mo guys. Sa trabaho niya, bumigay ng tsinelas guys.
Tingnan nyo guys. Bumigay na tsinelas namin guys. Yan guys, tapos na kami guys. Balik na kami dun sa ano, barracks. Mag-install na kami ng ano, ng fascia cover. Ay, ako. Sira tuloy yung tsinelas ko guys. Ay, nako. Okay, sa wakas guys, tapos na rin. Baka abang-abang na lang kami kung ano pang reklamo niya. Dahil tawag namin dito guys, ah, uh, reklamador boys yun guys. Okay guys, update na lang kayo mamaya guys. Bye bye. And guys, hugas muna tayo ng ah, pa. Masyadong maputik yung ano, lupa. Oh. Ayan guys, back to naman. Ayan guys, idudugtong na ni Ruben guys ah. Ayan. Ayan guys ah.
Oh, atras tayo guys kasi ang daming langgam. Yung pinggan niya guys. Yan, thirty-five guys. Ayan. Putok, tatlong putok lang guys. Okay na. Okay guys, na-join na. Ganun lang guys, mag ano guys, join. Ayun guys, nasalpak na guys. Papunta na yan doon guys, oh. May nang nagkuhan oh. <laughs> Punta na guys. Hmm. Ayan guys, doon na lang guys oh. Okay guys. Ayan guys, isa na lang guys oh. Yan na lang ilalagay nila guys oh. Tapos bukas na naman yung iba kasi alas kwatro na. Higit na alas kwatro. four thirty na guys. Tapusin lang namin itong isa. Tignan nyo naman yan guys oh. Saan nakaapak yung ano, um, paa ng hamba doon oh. Medyo delikado to guys, pero kaya naman yan. <coughs> Okay guys. Ayan. Isa na lang yan guys. Mamaya ulit guys. Guys, isa na lang guys. Tapos na oh. Isang rivet na lang. Tapos uwi na kami nito guys. Okay guys. Tapos na. Liligpit na kami guys. Bukas na naman kami ulit guys. Maglalagay dun oh. Ayan guys. Update na lang mamaya guys sa mga iba pang video. Ayan guys, mga naglalarong Mobile Legend guys, titignan natin guys. Na. <laughs> Ayan guys oh. Mga naglalarong Mobile Legend guys. Mga ano, panalo, talo. Oh, ayun na guys, talo guys.
Yan set mo ito ba yan tower lang kayo?
Ayan guys, oh. Naglalaro ng Mobile Legend yung kasama ko. Tignan nyo naman yung kamay niyan guys, oh. Ah, double kill. <laughs> Ayan guys, concentrate talaga guys. Si R J guys, talo na. Yun, galit. Okay guys. Magliligpit na kami ng gamit guys. Ayan. Liligpit na tayo guys kasi uwi na. Bukas na naman tayo ulit. Ayan. Ayan. Yung isa nagliligpit ng wire. Huh? Yan si Marlon the Great. Kasama ko sa pintor, pin, uh, painting.
Karpintero.
Lahat na.
Lahat na. Round na kami dito, guys.
Raw na kami dito.
Uh, tulong-tulong na lang. Ganyan talaga. Mga pobre.
Tulong-tulong na lang pati <laughs> wala dito yung kasama namin, yung isa.
Mga pobre.
Yun, yun mabili, mabilis talaga yun guys mag ano.
Mga pobre, wala yung
Mga boka.
Magboka-boka.
Yaw yaw guys. Okay guys.
Ito guys, ito counter namin guys. Ito guys, oh.
Ayan.
Yung magaling sa Mobile Legends. Yan ang bossing namin guys, bossing.
Bossing ng Mobile Legend yan.
Bossing, bossing na namin yan guys.
Okay guys, bye bye guys. Bukas kita-kits na lang tayo guys. Bye bye.